Nag-react si Manny Pacquiao kay Lomachenko nag-anunsyo ng pagreretiro bago ang kanyang sariling pagbabalik ng world title. Si Manny Pacquiao ay nasa bingit ng paggawa ng isang kahindik-hindik na pagbabalik sa esport. Nakumpirma sa pagtatapos ng nakaraang buwan na makakaharap ng kwarenta y sais anyos na si Pacquiao ang reigning W B C welterweight champion na si Mario Barrios sa M G M Grand Garden Arena sa Las Vegas sa Sabado ikalabinsyam ng Hulyo. Ang isa pang malaking anunsyo ay dumating din noong ikalima ng Hunyo nang kumpirmahin ng dakilang Ukrainian na si Vasily Lomachenko ang kanyang pagreretiro mula sa esport sa tatlumpu't pitong taong gulang. Si Lomachenko ay madalas na itinuturing na isa sa mga pinaka-technically gifted fighters sa lahat ng panahon, na nagpapatunay sa kanyang mga kredensyal sa panahon ng kanyang natapos na amateur career bago siya pumasok sa mga bayad na ranggo noong twenty thirteen. Sa isang pakikipanayam sa Fight Hype, magiliw na binanggit ni Pacquiao ang Loma, dahil inamin niya na ang tatlumpu't pitong taong gulang na ay may mga dahilan upang tuluyang lumayo sa esport. Siya ay kampiyon at siya ay isang mahusay na boksingero kaya siya ay may isang dahilan kung bakit siya ay nagretiro. Naging world champion si Lomachenko sa kanyang ikatlong propesyonal na laban nang makuha niya ang bakanteng W B O featherweight title sa tagumpay laban kay Gary Russell Junior Umakyat siya sa super featherweight pagkatapos ng ilang mga depensa, pinatalsik sa trono ang kampiyon ng W B O na si Rocky Martinez sa pamamagitan ng isang paputok na paghinto sa ikalimang round. Nagpunta siya upang maging pinag-isang W B C, W B A at W B O Lightweight Champion noong twenty nineteen bago naranasan ang unang pagkatalo ng kanyang karera kay Teofimo Lopez makalipas ang isang taon. Matapos ang pagbagsak laban sa hindi mapag-aalinlanganan lightweight champion ni Devin Haney dalawang taon na ang nakakaraan, Lomachenko recaptured isang bersyon ng lightweight title, kapag siya ay natalo ni George Kambosos Junior ng Australia sa kung ano ang patutunguhan sa maging huling outing ng Ukrainian icon storied career.